Doon sa mga na AWOL or AWOL or yung absence without official leave na bumalik sa trabaho pero ginawang kondisyon ng kanyang employer na kailangan munang mag-clearance or mag-submit ng resignation bago siya tanggapin pabalik. So ano ba yung ibig sabihin nun? Ah, ang ibig sabihin nun, naputol na ang employment mo. Ang ibig sabihin, start from zero ka, parang ganyan. So once na mag-resign ka at mag-clearance ka, ibig sabihin yung tenure na nabu- nabuno mo before, mababaliwala na yon. Magsisimula ka ulit for purposes of retirement, for purposes of S I L, Service Incentive Leave, para nagsimula ka ulit sa zero. Okay? Yan ang effect kapag gano'n ang ginawa sa'yo. Huwag kang pumayag kasi ang AWOL hindi naman yung termination.
All set, let's go.